Usapang pagtulong, viral online. Ano rin Cross! Awit Gimir! Rosmartan! Usapang pagtulong tayo. di ba? matulungin kayo? Try nyo kayang i-check yung mga messenger ninyo. Sigurado ako, maraming nag-chat-chat sa inyo para humingi ng tulong. Alam ko, hindi niyo pinapansin yan. Dahil, mas binibigyan ninyo ng pansensi diwata. Dahil matunog yung pangalan. Pero yung mga nagchat-chat sa inyo sa inbox, binabaliwala nyo lang. Dahil wala kayong mapapala. Dahil yung mga nangihingi sa inyo, walang pangalan. Hindi kayang iangat yung mga pangalan ninyo sa social media. ba? Diba? Kung usapang pagtulong tayo, itry ninyong i-check yung mga messenger ninyo. Sa akin nga na mababang vlogger, kakarampot lang ang kita. Maraming nagchat-chat, nangihingi ng tulong. Sa inyo pa kaya na matulungin ka mo sa kapwa ninyo na mga malalaking vlogger lang mas nakakabili buamos, awit, rusmar at iba pang mga malalaking vlogger dyan na nagbibigay ng tulong kay Diwata na kung totoo hindi na kailangan pang alalayan si Diwata dahil milyonaryo na yan. Bakit sa kanya nyo ay lahat ng tulong ninyo? Bakit hindi nyo try i-check yung mga messenger ninyo? Alam ko, maraming nagchat-chat dyan sa inyo, humihingi ng tulong. Pero dahil yung mga nanghihingi ng tulong sa inyo, walang pangalan, mababang tao lang, kaya dinididman nyo lang yung mga chat nila sa inyo na paghingi ng tulong. Diba? Tama ako o tama ako? Wamus Cruz, Awit Gimir, Rusmartan, at sa iba pang mga malalaking vlogger dyan na nagbibigay kay Diwata, na inaangat si Diwata baka sabihin na naman ng iba dyan, inggit ka lang dahil hindi ka nabigyan. <laughs> hindi ako naiinggit, boy. Alam ko, hindi naman talaga natin kayang diktahan si Wamos, si Awit, si Rusmar at yung iba pang malalaking vlogger dyan na diktahan sila kung sino yung gusto nila bigyan ng tolong. Pero maling-mali yung way ng pagtulong nila kasi bakit kay Diwata pa. Dapat Wamos, Awit at saka Rusmar ang binibigyan ninyo ng pansin yung mga mahihirap dahil sila ang laging nanonood ng mga video ninyo. Si Diwata ba? Nanonood ba ng video ninyo? share ba si Diwata ng mga video ninyo? Hindi. Pero bakit si Diwata yung pinagtuonan ninyo ng pansin na bigyan ng tulong? Eh kung totoo sin, wala na yung time para manood sa mga video ninyo. Ah, doon kayo mamigay sa mga taong mahihirap. O di kaya, libutin ninyo yung mga lugar ninyo. Sigurado ako, maraming mas mahirap dyan na mas nangangailangan ng tulong ninyo hindi si Diwata. Dahil si Diwata, nakatayo na yan, tayong-tayo na yan. Kumbaga sa building pa, matibay na yan. Bakit dyan kayo nagbibigay ng milyones? Alam ko, napakarami ng kababayan ninyo na nangangailangan ng tulong ninyo. Ang daming nagchat-chat sa inyo sa messenger, pero alam ko, dinididman nyo lang dahil wala silang pangalan. Tama ako or tama ako? Dahil ako nga na mababang vlogger lang, maraming nanghihingi ng tulong sa inyo pa kaya na kadalasan nakikita nila sa mga video ninyo na mimigay kayo ng pira. Ha, ah, pakidalaw yung mga messenger ninyo dahil sigurado ako maraming taong may hirap ang mas nangangailangan ng tulong ninyo kumpara dyan sa diwata na binubuhusan ninyo ng milyones na hindi naman nanonood ng mga video ninyo.